Hello guys! Lalaag na naman kami, maglaag-laag. Dapod ang among ang inyong explorer. Punta mi sa kuan guys, sa Hadika. Napakanindot itong lugar guys. Yan. Padung mi dito guys.
Pagkaon.
Eh, may may bakala man dira.
Mm, para matibuok na to yung kwarta. Asa man Aman tambay din tabiha ito.
Diha. Karabi oh. Diha mi mga na.
Dala. Update sa update sa.
Ayun na guys, kami ay tatawid na sa aming dinadaanan na kalsada. Ito. Ayun highway, may kotse guys, dagan. <laughs> Ayan.
Sa
Maligsa, ano niya ang atong, ang atong kibot ani ah. Ipit yun kayo.
Eh, picture.
Kadyong ipita.
Kalayo na namo.
Nga, tawid na ta. Manglakaw na ta ay. Baktas yun ta ani ay. Yan. Padung na mi diha guys. Ay, daghan silag mga tinda-tinda diri ah, kaso wala may kuan. Way, bukas.
Maglingkod sa dito kay close ang tindahan di kay sala.
Ay, manglingkod ay.
Lingkod sa ta dito.
Tara oh.
Picture sa ta diha kita lima ba ato lang i-timer.
Ara, ara.
Ay wow.
Diri, diri. Da, anhi ta diri. Anhi ta diri. Diha jud ta magsakay-sakay jud ta na ron. Oh, nindot kayong park.
Wakas after one year.
Pila na jud ka buwan nga wa ko kabalik diri ah.
After one year, nakabalik ko diri P M.
Kami ni Kathleen pa yung huli namo diri ah. Gasa, ga, dagan-dagan. Jogging jogging. Ah, dire ko, dire ko sa pikas muro kay murag nindot-nindot ni diri ah, kay murag ganang kuan. Yan. Diri mi ni Kathleen sa una biyon hinumdum ka. Itihan si Kathleen dihag langgam. Ah, diri sa mi manlingkod. Kay sarado pa sala. Ayan, abot na jud guys. Ay, paskamang hugawa. Abog man ay.
Halika.
Kani nga puno mo ni gitawag og
Sa kanila pangalan te? Ay, kuan.
zaitun sa Arabic.
Olive.
In English, olive tree.
Yan.
Yan, olive tree.
Kuan siya oh.
Pero wala pa siyang bunga. Ang ting season ani gud siya kay kuan man gud siya ting season ani. Uh, summer, pero wala siya bunga pa karon. Kahit man lang ano, bulak wa pud. Mo ni siya ang olive tree. Olive tree. Yan. Ay, nana si bunga gagmay utoy-toy.
Ah, gani. Ipakita.
Nara oh.
Nindot na guys siya kaya ng mga bunga. Kani siya guys, kinakaon man ni siya pag nahinog na, ay na, hindi, yung hinog na siya, yung gulang na siya, tapos gina, ano siya, gina, babad mo na siya one month, one month mo na siya ibabad. Ya, pagka naitos na jud tanan siya, na-absorb na yung mga ingredients na gibutangan niya, pwede na naman siyang kilawon or kaunon. Dili man gud siya ginaluto. Ya, diri pod nanggaling ang olive oil. Yan. Muning ginahimo pod og olive oil. Wa man ang mga banat diri guys. Asa ka napunta ang mga banat diri? Wa man sila diri. Ito, anak ko dira mukatkat ta diha unya guys. Kana nga bundok sa ka ta diha unya. Yan, dito ta sa tuktok. Ayun yung agianan doon sa dulo. Ang akong kauban guys, og video sad guys. Yan si Eva. Evangelista. Heart Evangelista. Kambal ni Heart yan. Yan. Ah, diri sa ta guys, maglingkod-lingkod, magpaabot tag kano sa mahuman ang ang sala kay kuan pa man, sala pa man gud guys. Wala pa'y open ang mga tindahan. Diri sa may maglingkod-lingkod aning mga puno aning ulib. Wala kadaghay gyud bunga guys, oh. Daghan kay bunga. Tapo gagmay. Daghan sila bunga. Hantayin ko yan pag nakuan. Hantayin ko yan pag na madagko na mga mga mangayo ko diri atas akong kaunon. Yan, lami pa ba ni siya guys? Naglingkod-lingkod ta ani. Kuan pa manggod guys kanang sala pa. Ay, nairing. Nairing guys, kanindot sa iring guys. Tura guys, oh, nakita na ninyo guys. Ming. Psst. Meow. Oh, nindot kay iring guys. Tawa akong isong. Ara. Agoy ning lakaw, nahadlok sa kong naong guys. Talawan mang iringa oy. Sibat. Di para sa akong alagang iring dito nga gitagaan ako. Lami kay pagkaon kay sardinas lang man. Nga mahal ba kay sardinas diri ah, three fifty real. O pila na na sa tuwa ang one ang one real sa tuwa. Kuan fifteen point two eight. Oh. fifteen twenty-eight times three point five zero halala at three real and fifty halala. O yun. Yun ang ang kuan, ang kanang price sa sardinas. Doble yata ang price sa sardinas sa Pilipinas isa ka buok.
Ilang tubig guys oh. Pag bigbuksan na, magsyaba-syaba ang tubig. Nindot kay diri ba kay ang ilang sagbot green. Pero ang bundok jod, ah, paska yung kuana limpyuha, wa jud ka bukid buk, wa jud ka kuan ba, wa ka sagbot-sagbot. Hmm. Hinlo kay bukid oh. Hmm, paskang hinluas mga bukid. Wa jud ka bagnot-bagnot ang bukid diri. Hmm.
Be, kabalo ka sagbot niya.
Ay, nati oh. Yan nati oh.
Unsa man sagbot di sa tuwa oy, mamilit pa sa damit.
Di kalachichi, ay kalachichi.
Ayun.
Yan ang kalachichi.
Et, ano ka kay?
Ay, ito.
Kujapa ni day, kujapa day.
Ay, kujapa.
Kulitis sa Bisaya, kulitis niya. Muni ang sili-sili.
Ay, kulitis, kulitis. Kulitis talaga, sorry.
Sili-sili. Ni ilang pine tree, agoy. Matyon na.
Kulitis pala, yan.
Ayan.
Ito ba ang kinahiwa ito apple?
<laughs> Pag mutubo tong sili-sili, di mahimo na tong apple day. Ah, sagbot hagunoy, usti hagunoy.
Wala sa bukid, guys.
Mamilit sa nina.
Oh, di ba? Oh, Saudi Arabia na ako.
Nga mga mga ipit yun mi ani ron kay yung inita na ang among utok.
Ipit jud oy,
Ang utok yun namo in town kay nakuha na jud siya, na nag-grind ng utok na inita.
Yun na <laughs>
Muni ang mura ni kahoy diri guys oh.
Mangyong.
Parang magrob, magrob.
Mangyong sa mga.
Parang magrob siya sa kanang kuan, parang magrob sa dagat. Lakaw-lakaw ta ginagmay ani kay para matagtag ang mga pats ba. Ya ang utok po namo kay napuros naman lang ang among nasimutan kanang kuan kanang chemicals pang limpyo. Ya tuyo na kay mo utok. Para mapresh ang utok, mabutang hangin, matanggal tong chemical. Unang gabaktas usa mi. Nara. Muna jud ang highway, highway na jud na. Uy, nakoy nakita ang karatula. Ingon sa karatula nga, dagan kay narang eskwelahan. Hmm, kay wa sasakyan dagan dayon. Nya pag-abot diri kay crossing man. Tanaw-tanaw pod. Tanaw-tanaw pod, kaliwat kanan kung naa sakyanan o wala. Delikado, delikado jud, delikado. Nya ang duha ka sakyanan guys, ang parking sila. Kung abot pa sa butanan na sila diri sa sulod sa balay, wala sila naglakaw. Hmm. Nya, mo na jud niya kon ang kinutuban sa mong kalaagan. Hmm. Sige asan lang musuot. Nya pwede pang musuot diha diretso, pero di pwede kay ngano balay man silang tao. <laughs> Nya pag-abot na po diri sa pikas kanto, crossing na pod. Na napoy kanto, kalsada na sad, kay tanaw-tanaw kay basig maligsan niya. Uy, mapisa jud ang lalay. Yan, ya diretso. Diretso lang, diretso lang. Ya pag-abot dito guys, agoy ang among kamunggay pas ka nang pangita yung tao na yun oh.
Kayo oh. Di ka dito oh.
Ang isa ka kamunggay pas ka naman taong pataya.
Oo.
Kalami ra ba ang takuhaon, kay patay na.
Asa ka mong no?
Nara ang kamunggay.
Ah, gabi lagi kay naghana na si Ruta dapat ambang siya kuan ay.
Yan oh, kamunggay. Patay na nagyelo naman taon oy.
Tuwa siya kamunggay.
Ya karon guys kay hapit naman jud maabot sa Hail Mall.
Ah, lagi namin tanan guys.
Hmm. Anya ang usa ka tawo diha guys, tanggal na siyang taklob kay initan. Hmm. Dato nauga naman daw niyang utok kay kailangan na daw niya tanggalon ang iyang kuan sa saklob siyang uo.
Sa mong gawas guys.
Mm. Karon guys, niabot na jud mi nara. Muna jud ang among final destination ang Hail Mall na jud. Nya kay mang mang mang, mang ano ta karon guys. Manglabang jud ani ron labang. Pero tanaw-tanaw sa kay basi maipit jud ta ani. Oh, oh, oh. Gawas na. Labang dayon kay wala ni sakyanan, di na ta maipit. Ayan, nara jud guys ang among destination.
Oh, ni hang eh.
Na manood na jud mi gihapon, mag final destination na jud mi gihapon kay pas na yung initan niya, uhaw na jud guys nga tanan.
Yan.
Ura ra ka na munisipyo.
Ya, ano jud meron kay basta nagyong tuyo sa akong utok ng taon, mura na jud ka nang ginisa na jud akong utok nyati na jud ayos kang inita. Pati akong cellphone nagaso na. Yay!
Hello na mo mga utok, guys.
Abot na jud mi, abot na. Manood na jud taron, manood. Ayan na. Kasud na jud mi. Abot na jud mi. Ay, lami as paminaw eh. Sige yung lami as paminaw kay pata na jud bugnawa. Kani mura mi ginisa, karon mura na jud mi gisuod sa freezer. Ya. Padong tas kuan sa grocery. Sarado. Ay. Nagipawong sa tunog ganiha kay naman yung agi nga nakaitom. Nakaitom jud empleyado, bawal man sila makitaan. Ipawong sa nako kadali. Nya karon kay pata naman jud hawa guys. Naghinam-hinam na jud ko makainom ka ng tubig, bugno kay sa tanan ba. Nya karon nakit-an na pud nako ang mga dulaan sa mga bata, pinaghana. Yung mga bag nila. Nang narapin mga sanina, napsa mahala mga sanina ah. Nya nara jud, nara jud. Nara. Padong na jud mis kuan sa grocery. Yan na jud ang grocery. Inabot na jud mi sa groceryhan. O sige na. Yan, na jud mi sa sulod no. Nya karon mamalit na jud mi ani kuan. Pagkaon kay gigutom na jud mi nya tubig. Tubig jud ang pamaliton ron. Og siyempre, ginagmay pong soft drinks nga tig one real lang. One real lang jud, lami jud ni kayo. Pagkabubarato bagod ani, kapag kabubarato ra gyud tinapay oy tag kwatro ra man. Mamalit ta ng juice. Juice kani, dus lang dus. Hmm, kato kayo juice. Mig pamalengke guys, nahuman na jud mig pamalit og sudan namo di kay sudan gulay. Karon mangatkat mi diri sa taas. Na nga akong bana guys nara speaker cellphone. Hmm, karon mangatkat mi diri kay mga umi gigutom ang person intawon gigutom basta yung gutom ah. Ya, kinsa gusto mamalit og load diha ni load dire. Hmm. Nya daw ang among food court nga kang ngit-ngit man. Oy, mura magway tawo dire. Sarado gyud di ay. Aw. Diri ta manlingkod kay mga laki sa pikas ng lamesa. Wa man jud nga bari jud taon, mamaya pa na sila. So, manglingkod sa ta diri kay mangingaon sa ta. Agoy, bakit ganun ka hugaw? Diri ka tawo kay hugaw man dito, diri na ta manlingkod. Sarado man, wala nang open. Manghingaon ta, manghingaon meron sa mga pang grocery nga pagka ano tinapay. Yan, nga mga unsa mi guys. Unya guys, kay human naman jud pangaon guys, nakipambit kita gid mga tira. Yaman na ako nami mato na gyud dito sa kanang kuan. Mato sa mi kay bakala guys, mamalit sa mi load. Mo ni bakala nara. Nara bakala. Yan. Nara. Ya, pag human ang pangaon, ang mga mga kuan guys basura, ipasok diha.
Yes.
Mm, muna ang mga basurahan. Siya kayo mo. Abi nimo di basurahan, abi nako kanang butang tubig, basurahan dito. Unya guys, kay namalit mig load nya pagkaadto namo sa bakala, wa jud ay load. Karon mga naog na pud mi. Ngadto mis ubos. Mga mi pikas kay dito mi mamalit og load. Ya syempre gadagan ang hagdanan. Hadlok ko kung naog sa hagdanan guys. Ay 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 ay, nakakatakot. Wala pa sa bundok. Ay, natakot ako. Ay ay ay. Sumig karon ko kita hagdanan guys kay nagkamang. Dara guys, so nagkamang ang hagdanan Ginoo. Karon lang ko nakita hagdanan nga nagkamang. Ya karon mga na mis pikas. Adto na mi dito sa mga ludanan niya. Kuya kay mga haligi diri aday oh. Ang haligi nila guys kay mo maganang kuan oy, stainless lagi. Abi na ko ang haligi kahoy, di man di ay. Unya guys kay nagkamali man gyud mig agi ani. Liko mis pikas kay nangasaag oy. Kani laging gikan tas bukid na karon lang nakanaog og syudad ba. Perti gyud namong pagkaligawa oy. Perti gyud namong kuan na kay nangaligaw jud mi kadumdum nag-asa na dapit ang lugar nga among giadtuan.
Ay, mao jud ay ni. Wa jud ay ko naligaw ning tama jud ay. Ito, ito man ang A T M machine guys. Ito ang A T M machine oh. Kanang naay kulay green. Tumuan na ako diha ron. Nya karon guys kay mukat ka tapos sa hagdan nga nagkamang pero nindot kaning hagdan nga nagkamang kay wala ba yan siya kanang kuan. Hagdan hagdan. Di pa kasi ito ganiya sa isa nga. May ang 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 ba kani wala. Na nagkamang jud ni siya oh. Nagkamang mananaw mi diri og sapatos. Sapatos, tos, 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 tos. Ayan, ang tiil nako ay naipit. Asa naman yung sapatos diri nga nay kuan?
So guys, mao na meron nang na kami diri kay nangita mig sapatos nga dockside pero wala man diri diri. So mga naog na meron nga tumigkamsa tan-aw na mo dito og naa. Naog na pud meron sa hagdanan nga nagkamang. Yan. Wala na kay mi sa hagdanan nga nagkamang. Tanaw ang kauban guys. Oh, yeah. <laughs> Ito na naman guys. <laughs> Padung na mi kamsa ani. Nya karon kay first kamang inita, wa na gyud mong utok ani ron, mga lusaw na sad ni ron. O ani gibuhat ni ron. Ang padung ito sa kamsa. Kay gikan naman misulod aning Hail Mall ug ang Alhuson. Ha, mangita na ko mig sapatos. Kanang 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 dera. Kanang dera na yan. Lagpas pa doon, isang kanto pa. So, bilis-bilisan na natin ang paglalakad. Kay paska yung inita. Pero ang mga halaman guys, kay naman sa Pilipinas guys, kani siya og gitawag ba yan siya dito sa mga kanang kuan, Centennial, pero saging-saging day na siya. Centennial sa sosyal na pangalan, pero sa, sa Bisaya ay saging-saging.
Ay guys, lami ang mag-swimming diri ah, oy. Swimming pool guys oh. Swimming pool sa kanang kuan. Muandar na siya unya. Karon guys, kay padung naman jud mi ani kamsa, di naman jud mapugngan. Manggaw manglabang na ta ani. Ako ida ko kay sakyanan guys, dagan Emiliana. <laughs> Mana. Ay. Kapuya ani ka kinabuhi oy. Yan. Nya karon. Katap center man ang blue. Diri ba ta sa pikas, diretso lang ganyan ang linyahan ni. Na Medical Hospital si Brillante. Ya ato jud mi ato dito guys. Ato jud mga kana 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 yellow nga building ba kana. Diha may mga naha. Ya karon kay ang among mga utok mura na gyud nagkuan ba ipang ipang bulad. Dry na jud kayo. Ay sa wakas nakaabot na jud ni sa kamsa-kamsa guys. So ang tikang sa ta kay jud ta sa tikang unon. Ya. Ang among mga kauban tanan sila diri. So manuod na jud niya ni kamsa ron. Mana jud imong kamsa kay abot na jud ni sa kamsa jud. So, mamalit na tani.
Na jud mi diri guys, abot na jud ni sa sulod. Tara jud. Pero pas yung init na jud in taon. Init jud kay nga tanan, wala may aircon diri, di maparehas dito sa Hail Mall nga naay aircon. Diri wa may aircon.
Nya karon guys kay sa sobra namang kapangita sa mga kuan, paliton mga bidi biday biday sa tubig, nakapalit kong biday. Mao jud ni siya guys. Yan. Pang C R na mo kay nagumba ba mo ang C R no? Ang tubig sa among C R nagumba. Ano akong ilisdan.
Guys, kay ang among kauban gitaw naglaay gyud ta na iyang lawas dahil. Naglain gyud ta niyang buot ang iyang lawas guys niya. Naman naman may pamilya, maro niya mong napalit na.
Wala ko napalit oh.
Ang iyang napalit taon guys.
Ano?
Sama na siya guys is for hair
<laughs> Removal, removal.
removal sa kilikili. Yang ako napalit taon po guys. Siyempre, magiging tubiran ako. Kay muuli ko sa mga komodisyon, amo tong isdan. Unya, kay mo duty ko, wa naman jud ko'y bag nga napili lain mo na lang niya akong gipalit. Duha ka buok ni siya guys. singko singkwenta, ay dili, singko setenta y singko.
Ano ba ba?
Unya, kay ang tubig, wa man jud ko na dalang tubig. Perti pong gamaya day singkwenta halala.
Man ko na tubig dito gud. Naam ko tubig dito.
Tara. Ano dami tubig dito Liz, pero wala na dala. Muni ro nagdako.
Dili naman na lang na ba.
Kaya nagpalit kog tubig, duha ka buok kay pwede na yung uhawa.
Ang araw, ya, pati yung tirikal, hina mi kamang ani ron padung dito sa Hail Mall didto. Uni ron daga kamang na meron ani niya, ug magkamang gyud mi. Dugay gyud mi maabot kay magkamang man. Di gyud man lakaw magkamang. Nga muna diha guys ang top center mo na di na mi mo na diha kay wala mi kwarta. Wa na gyud kwarta, hurot na gyud guys. Piso na lang ang nabilin. Nya og makatamak pa gyud mi kamatis ron, wa may pambayad. Ska naming luuya. Mapreso gyud man di mi makabayad sa mong natamakan nga kamatis. Mga karon gay nahina na gyud mig baktas. Mm. Yang ako mga kauban guys, tanawa mga nawong mo nagpamprito kay pati yung inita. Yang isa diha guys, kanang isa kana kanang kanang nagbitbit og silupin nga nagunit siyang buhok. Perti na yung la, la, laayas siyang kinabuhi kay kay perti daw kapuya dahil sakit na gyud ko niya kalawasan. Nya kay mahuna-huna may amo na siyang pasano niya di man may kapasan kay bugat man guna siya gud. Ya layo pa jud kaayo among baktason. Kanang amo na na siyang palakwon. Dira may mga agi. Nya karon kay gilak naman na din ha kay matumoy padung panda. Iya may kadto dito kay siraduhan naman din na so mangita na pud ning laing lakwanan. So karon ang akong mga kauban mo gyud taon sila. Nagsige sila reklamo kay pas kadyong inita. Init jud kasi nga tanan. Kanang mura ka kanang gisud sa ubin ba niya gilu kuan gani kanang butang ang mga paminta gihimo kanang kuan lechon. Muna siya pati yung inita ka nagreklamo na sila. Nga nagitang ko nga ay na lang reklamo kay ngano. Init man jud diri ang lugar jud ni kay kabalo ba ya ka nga init karon. Nya kay karon nang naglakaw na may padung jud mi dito sa among gibilinan sa among gamit. So amo jud yung maagian ng kaning kuan guys kaning hotel na una mong agian. Nya bali among diri ah sa dira kanara ang dira. Kay mo dira man nangagi ganina so diri po mi mobalik og agi. So sa karon guys, pagdali-dali taglakaw kay nabok na mo aning kalsada nga biskan daghana jud mga mang ambot unsa ning nangamang mga dagko man ni kayo. Tan-aw ra gud ana ko. Kung nay nangamang lagi. Ya karon kay mamalik mang manabang na ta manglabang kay wa ni nangamang jud. Agoy na isang mga mangay guys naka dagan na lang jud na kay ning kamang nabauin taon. <laughs> Tara pa jud guys, naning kamang na bao padung diri sa mua. <laughs> Ay. Nya karon guys, na ko'y nakita nga sakyanan. Ambot og unsa ni siya, mura manig ang mahara o ang raha. Kadyong init. <laughs> Ay nara guys, nangining kamang nga bao guys, tura oh. Bukod sa mga kauban ng body nila mag mag-absent kay perta man yung kusuga. Mudagan niya karon, mudagan na sa tagas kay kadyong init. Ay. Kapait ba ning sa among paglakaw-lakaw ay nga pas kadyong inita, mura man taon mi ani gisod pugon. Ay. Gihingal yun ang person in town. Unya karon kay ang Aljuf Mall duol-duol na lang. Ay este, mali pala, hindi pala Aljuf Mall. Hail Mall. Anong na Aljuf Mall man ang Hail Mall nga anlayo ba tong Al- Aljuf? Naa man gud to sa sakakatong Aljuf. Nya karon kaganiha kay nakaagi man mi aning kuan, swimming pool. Lamhia mag-swimming oy, kay perti ba yung inita. Ang problema lang kay kung mag-swimming ko basig malunod ko. Ya mabangga pa jud akong ulo ana kay pumulangoy ko ay nako delikado. Unya guys, kay sa akong paglakaw-lakaw guys, nakita jud na nako ng ng sakyanan na guys. So mo jud ang sakyanan nako tong akong una sa unang kumpanya guys nga bago ko ning uli. Ay guys, ning ingon mahino nang akong kauban guys nga nara siya guys, ning ingon hinuon guys nga puts pa daw ko nun ni guys. Nya dili man gud ni puts pa guys kay swimming pool man gud ni good. Pwede, di ka pwede diri mag-swimming kay malunod lagi ka, malumos jud ka guys. Nya karon kay human naman mi diri tambay sa swimming pool, manlayas na mi. Nya maadto na mi didto. Kay naman dito ang among gamit guys. Yan. Nya daghan pa jud kay mga mang guys. O daghan kay mga bao lagi diri guys nga mga ano, mga nakaparking ba. Daghan kay silag bao. Nya ni balik na pud mi diri sa mga giagyan ganiha guys kay amo na pud ning giagyan ning kaning centennial nga kuan ba nga, nga dahon ba. Kani centennial daw ni siya guys, pero sa ano saging-saging magud ni sa muas Pilipinas guys. Nya kauban po ning pine tree. No, pine tree pud ni siya. Ang pine, ang pine tree gipangita yun. Gipangita kay pine man siya gipangita. Nya karon mangadto na gyud mi didto. Nya karon kay ning abot na magyud mi aning Hail ay Hail Mall guys. Basig ma-Aljuf Mall na pud. Hail Mall jud guys. Dili jud di Aljuf Mall guys. Sige ra man jud kog Aljuf Mall. Nga ang Aljuf Mall tuwa man gud sa kakan, layo man gud to kayo. Nya, pasok na mi guys. Yan. Ay, kalami na lang jud, kalami sa aircon. Mag-aircon na jud mi ani ron. Akong kauban oh. Sige kapoy daw na siya. Asa mo kuan sa sulod aning Hail Mall. To ra gyud ang akong mga kauban guys. Wa gyud na sila kay balo nga nabilin ko ila akong gibiyaan, naipit jud ko ani guys. Nya sila pud maipit pud na sila kay ila mo akong gibiyaan. Pangitaan na sila sa mong bisog asa na ko. O di ba?
Na, padung namin dito kay among kuhaon ang amo ang gamit. Ang among gamit nga gibilin dito. Karon kay nangita na sila sa kuha, sila kibalo nga na ako silang ikuan. Nga. Karon kay mopadung nami kuha. Karon wa sila kita sa kuha, pas kayo nilang blind na blind jud kay sila nga tanan. Nya karon guys, kay ako naman kuha ng gamit. Ang amo ang gamit kay mao gyud ni guys, so dira ko na gyud nako namo kay mo among gyud ni. Unya kay nakuha naman gyud namo among gamit guys. Mao naman gyud ni amo ang pinamili. Unya ang akong mga kauban murag mga bata nagduwa sa bangko kay ang bangko daw paskadyong danguga hamis daw kuno kaayo. Tanawa sila guys, mura sila mga bata. Kauban guys, gipangkapoy guys, tanawang ilahang mga tiil gipanghangir. Talo pa nilang nagpasalon ug nagpa-pedicure ug nagpaputs pa. Oh, di ba? Ang galing nila oh. Mm. Mm. Nagikapoy lagi silang maayo guys. So tingnan mo. Mm. Nawala lang mga tiil nakahanger guys. Tanawang isa ba? Seryoso kayo siyang cellphone oh. Seryoso kayo silang patwa. Seryoso kayo sa nga tanan. Ay nako guys, saglit lang kay daghan pa kay nangamang oh. Nya karon guys, di man jud mi kalabangan ni ron kay daghan kay mga kuan nga nangamang gid taon. Na kasi nya may papisat baya jud ning taon kay dagko pa kay nangamang ani kalsada ra ba jud. Yan na pining agi isa ka buok hantik. Daghan kay mga lamigas nga nangamang guys oh. Kana pwede na mi mga labang kay wala wala ni lamigas. Yan isa na ko kakauban kay nahadlok pa sa lamigas nga dagko kay daga na yan pa lamigas in taon. Eh ba? Nya karon kay ang mga kauban malit magload diri mo kung adtuon. Taro siya diri. Mo ni bakala diri guys, bakala. Guys, kay human naman kita sila pamalit og load guys, malit jud pamalit og load. Panguli na jud mi kay pwede jud kapuya. Kapoy na kay nga tanan. Uy, masa jud ang kalsada. Manguli na jud ni ani. Ang mga dagway baya guys, oh, including sa ako, at an hour gyud gihapon guys, mura gyud kog nagikag bukid jud ani nga gapasan ani silupin oy. Tanawa na akong itsura guys. Now guys, ah, uh, uh, ako itsura ron. Gapasan jud silupin kay ngano. Kung siguro si man niya naglakaw na baka sa sakyanan mo na. Ya basta pa yung inita. Ayun. Gipitpitan ko sakyanan. Kay nga akong naong pas kayo mautan naguba man. Ah, init. Tanawa ko nila mga dagway gyud oy. Ay, dagway jud kayo. Uy, nami naman na diri guys. Nasibilgar.
Manguli na jud jud mi ani jud ay. Hmm. Padung na jud mi ani manguli guys. Sus. So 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 manguli na jud ay mi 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 mi. Kapoy poy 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 sa mong gilakaw karon tagpas ra pud taon. Mo nang giingon. Nga nami sakyanan pero ngamong sakyanan piyo. Piyo gyud guys, piyo. Ibig sabihin ng piyo guys, sinilas mo na mong sakyanan, sinilas ug sapatos. Ay, nga karon nakaagi na ko kaning puno nga ambot og si pangan jud ani nga naman jud sa bunga. Nya guys, kay muuli naman jud mi ani. Ako sa ning putlo na akong video no. Dire lang usa taman kay gibiyaan ako sa mga kauban layo jud kay sila guys. Bye usa guys.
Unya guys, kay sa pag-abot mo sa mong balay ay nagligid-ligid dayon ko sa higdaanan oy. Nya mo dinhi na lang jud kutob ni guys no. Sa sunod na pud na mga adlaw nga magka mag, maglakaw-lakaw sa.